Naglinis na nga ako ng CR dahil nung Sabado at Linggo hindi nga ako nakapaglinis at nung day off naman ng asawa ko, pumunta kami ng Prime Water para ireklamo yung sobrang hina namin na tubig. Pasintabi na nga dito sa bowl namin dahil hindi ko nga to nalinisan nung Sabado at Linggo. Kaya binabaran ko muna ng Domex na mga ilang minuto bago ako maglinis para mamaya ay hindi na nga ganun kahirap linisin. Isinama ko na nga rin ibabad pati yung mga gilid-gilid ng tiles dahil naninilaw na rin. Naiinis kasi ako ngayon maglilinis dahil nga ang hina-hina talaga ng tubig dito sa amin. Nagsimula nga to nung November. Sa sobrang hina nga pag naka-open yung gripo sa labas, kahit hindi ganun kalakas, eh wala nga pumapasok na tubig dito sa loob. At pagka meron nga naliligo dito sa CR o may gumagamit ng tubig, wala nga lumalabas dun sa may lababo. Tapos napakatagal pa man din bago mapuno ng timba dahil sobrang hina talaga. Kaya itong shower nga dito sa CR parang pang-decorate na lang at hindi na nga namin nagagamit dahil halos wala nang lumalabas na tubig sa sobrang hina. Nakakainis pa nga lalo pagka naglalaba ako. Ngayon nga hindi na ako nakakapaglaba sa umaga at tanging gabi na lang. Pero kahit nga sa gabi ako naglalaba, sobrang hina pa rin talaga at kaya naman inaabot din ako ng napakatagal. Buti na nga lang din talaga at automatic na tong washing ko. Minsan nagsasalang ako bago ko matulog para kinabukasan paggising ko isasampay ko na lang. Ewan ko ba, simula nga nang napalitan nga ng Prime Water, yung water district ay mas lalong lumala yung tubig dito sa may Dasma. Kahit nga sa ibang lugar, nako, mas malala dahil hindi nga sa kanila talaga nagkakatubig at tuwing gabi lang. Babalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nakapag-brush na nga ako nitong CR, tapos sinama ko na nga rin linisan pati itong tabo at saka yung timba. Iba na nga itong ginagamit ko na timba dito sa CR dahil yung nabili ko nga sa Orange App, pinabasag nga ng mga bata. After ko nga makapaglinis, nagbanlaw-banlaw na nga rin ako dito at kinabit ko na rin pati itong mga nilinisan ko na lagayan namin ng toothbrush. Hinuli ko na nga linisan itong mga pinagpapatungan namin ng mga shampoo. Pinunasan ko na nga lang tong organizer ko dito sa CR at hindi ko na nga binasa para hindi mas lalong lumala yung kalawang. May ibang part na kasi doon na kinakalawang na at eto na nga yung CR after ko malinisan. Kinabukasan naman, day off ng asawa ko, sabi niya nga pumunta kami dito sa may Prime Water para nga ireklamo yung tubig. Nag-submit naman na kami ng ticket online pero dahil wala nga reply, isinadya na namin pumunta. Pero ayun nga yung sabi sa amin, eh baka daw pumunta ngayon o di kaya sa susunod na araw para nga daw i-inspect yung aming tubig. At hopefully nga maging okay na yung tubig namin at lumakas nga ulit. After naman doon, pumunta naman kami dito para mag-withdraw. At bago nga kami tuluyang umuwi, eh bumili muna kami dito sa Julie's Bake Shop nitong mga tinapay. Hapon na rin kasi ng mga oras na to at wala pa naman kami mimeriendahin sa bahay. Kaya sabi ko nga sa asawa ko, bumili na lang kami ng tinapay. Kaya ako lalong lumulobo ay bumibili ng pagkain pero eto may nginangasab ng pagkain. Tinatanong ko nga siya dito kung alin yung gusto niya. Sabi niya nga yung egg pie nga raw. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.